Si Elias, parang niligtas niya yung buhay ko. Oo. Hindi ko ma-imagine yung buhay ko kung paano magtutuloy kung hindi dumating yan.
Kung hindi dahil kay Elias.
Kinumpirma ng aktor na si John Lloyd Cruz noong Martes, October twenty-four sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda na girlfriend niya ang artist na si Isabel Santos. Si Isabel ay girlfriend ko. Boyfriend niya ako, pahayag ni John Lloyd. Unang napabalita ang romance rumors nina John Lloyd at Isabel noong twenty twenty-one nang magsimulang magbahagi ng mga larawan ni John Lloyd si Isabel sa kanyang mga social media account. Bago si Isabel, nakarelasyon ni John Lloyd ang aktres na si Ellen Adarna at nagkaroon ng anak na lalaki. Sa parehong panayam, binuksan ng aktor kung paano binago ng pagiging ama ang kanyang buhay. Hindi raw alam ni John Lloyd kung paanong ipagpapatuloy ang kanyang buhay noon kung hindi dumating si Elias Modesto, ang anak nila ni Ellen Adarna. Sinabi ng aktor na si Elias ang nagligtas sa kanya. Saad niya, sobrang panalo. Napakaswerte ko, ang lupit ng naging role niya sa buhay ko. Nung dumating na siya. Yun talaga yung wow. Siguro yung pinakasimpleng maipapaliwanag ko is, si Elias, parang iniligtas niya yung buhay ko. Hindi ko ma-imagine yung buhay ko kung paano magtutuloy kung hindi dumating si Elias, paliwanag ni Lloydie. Marami raw kasing ibinigay na bago sa kanya si Elias, bagong kahulugan, bagong duties, mga bagong. All of sudden, iba na yung tingin mo sa lahat, saad ni Lloydie.